Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Dito kami ngayon sa Rachel, sa Jinshan.
Sabaw.
Dinaanan ko si Helen. Hello, Len!
Ha?
Yeah.
Sabaw?
Pinunta ko sa ano niya, sa may pangalan nito, sa clinic niya.
Sinigang na pasayan. Sinigang na pasayan.
Tapos, dinala kami dito. Ayan.
Ilang, ilang,
So, andito kami, kumukuha kami ng mga order nitong mga customer namin na mga makukulit. <laughs> Hindi alam kung ano mga pag-order yan. <laughs> Ayan. Sabi ko, sige, lagay na lang lahat. <laughs> Ayan. Hello! Ito, nag-order pa rin kami. Hindi alam kung ano yung mga order nila. <laughs> Kaya, binibigyan ko pa sila ng pagkakataon na ma-finalize yung mga order nila. Ayan. Saka ito yung aming,
yung kanin nyo, platter?
Mami platter, sir, yung
O, dalawang platter. Ay,
four four yung platter yung rice.
ayan. Ito si ano namin, no? Si Tisoy. Ano pangalan mo?
dalawa na lang.
Ha?
Dave.
Dave. Ayan si Dave, oh. Dave, hello, kaway kaway Dave. Shout out ko, Dave. <laughs> Siya ang kumukuha ng sir, mga ano namin, order namin. Tapos may kumakanta din dyan, oh. Ayan, ayos. <laughs> Grabe. Grabe yung order ng rice namin, no? <laughs> Pangande, sasama naman tayo ni Dave na nung kumain eh. Di ba, Dave? <laughs> Ayan si Dave namin, no? Ayan, may gusto dito. Oh, tabi mo lang muna siguro yan, Dave. Dito sa amin yan. Dito. Para ano. Ayan. Ayan yung guso. Oo. Ayan yung tuna. Tsaka yung sinabawan. Tsaka yung sweet and sour. Grabe. Oh. Isang guso. Dito din. Lagay mo dito sa ano. Ayan. Ayan yung aking schoolmate, si Helen. Oo muna. Dito.
Salukin ko muna ito para wala.
Oh, ayan yung guso. Uh,
Isahin mo na lang rin dito.
mm, ayos.
Para may
Ayan yung mga kasama pala namin mga shake. Ayan na. Dinala na rin. Uy, sumabaw na. <laughs>
Lagi akong sabi, Joy. Joy, oh.
Oh. Joy, ito yung aming ano, oh, napakamura na ano, pagkain dito sa GenSan. Mega shoutout pala dyan sa aking Bianca baby. <laughs> Kamusta yung aming baby, si Bianca? <laughs> Si Lola. Oh. Rachel's na pangalan ng pagkain na. Oh, pray muna kayo. <laughs> Nakalimutan na natin mag-pray. Oh, sige. Man. Yan. Let's eat na. Let's eat.
Pera?
So, dito kami sa anong tawag dito?
Si an, an, yung Acharon?
Malapit sa dagat. Harap. Uh, Boulevard. At, at Charon na ata ito, no?
Oo.
Wala na yung babae.
From Acharon na ano.
Yan.
Ay, Antonino man yung babae.
Doon kami kumain sa ano, sa tinatawag na Rachel, yung may sugba-sugba doon.
Pag ni Pacquiao, asawa ni
Mura lang eh.
Bobby.
Wala lang, marami.
Mm.
O, ang daming improvements nangyari.
So ito, ito yung GenSan. GenSan pa rin.
Okay, asa? Wala man. Parang may ano lang sa yung ina ano nila dun sa ano sa
Pabalik na kami
Wala pa yata.
Capitol
ng Tacurong.
Ano pa lang yan? Proposal yung hospital ni Pacquiao.
proposal.
Yung school niya sa Davao.
Saan nga yung P A L?
So, andito kami ngayon sa harap ng City Hall ng GenSan. Kumuha na rin kami ng ticket doon ng P A L. Ayan ay sasakyan namin sa, o sasakay kami sa ano, sa twenty-one na pa Manila. Ayan. Dumaan na lang muna kami dito nga sa City Hall dahil pangalan nito. Babayaran namin yung ano ng lote, yung yung tax, yung property tax ata yung tawag doon. So ito, ang dami, punong-puno ng mga tao dito. Ayan. Hindi namin naabutan yung ano, Tuna Festival. One pala yun eh, September.
Ay, talagang ano yung mga sayaw nila. Confirm na confirm. <laughs> Yung isang, oo, dito, dami ng mga ano dito.
Ang dami talaga.
Ma-, mapipilantik ang mga daliri. Ano ba yan? Ah. Nagtitinda pa ng Jollibee dito ata. Three for one hundred. Ayan.
May ginigil. Meron.
Meron na dito mobile, no? Pero yung grupo doon, talagang mga confirm. Confirm sila.
Saan tayo?
Saan tayo, Len?
Doon, papaya.
Saan ka dyan?
Two thousand years later.
So, dito naman kami <laughs> lahat din din. At saka ni Nida at saka ni Madam, oh. Ang paborito niyang ano, Mang Inasal. Oo, ayan, dito kami ngayon. Mm. Dito kami sa Kidapawan ngayon. Galing kami sa amin sa Tacurong. Pauwi na kami, pabalik na kami sa ano, sa Davao. Tapos sa twenty-one, balik na kami yung ano, pangalan nito, Manila. Ang dami pala talaga pag ano dito. Ganitong pa, ano, yung kainan. Grabe din. Punong-puno. Wala nga kami paradahan eh. Sa harap ng munisipyo ba to din? Munisipyo ng Kidapawan. Dito rin kami dumaan noon eh. Hindi, yung harap ng munisipyo dito. Yung City Hall nila. Ayan. So, punong-puno. Ayan. Yung ah.
Five, seven yan.
So, <laughs> dito na naman kami sa paborito ni <laughs> ni Madam Rene. Yung kanyang walang kamatayang Mang Inasal. Kaya ito, yung ano namin, yung aming lunch ngayon. Ayan, si Den, no? Oh. Ayan.
So makulimlim na naman ngayon mga kadibdib. Andito kami sa tabi ng mga <laughs> ukay-ukay dito. Tapos ito yung mga prutas dito na madami. Ayan o. Oo. Dami. Sakay na kami. Tama-tama. Maulan na naman. So, tapos na kaming mag-lunch sa Mang Inasal mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Wasak-wasak na. <laughs> Makulimlim na naman to. Sinusundan talaga kami ng ano, masamang panahon. May bagyo na naman atang bagong dating eh. Kaya ito, pabalik na kami ng Davao. Dito kami ngayon sa Kidapawan. Nakabili kami ulit ng mga prutas kanina doon sa may isang may Matalam. Yan. Pwedeng papakin. Kung pwede nga lang dalhin sana to sa Canada eh. Pero wala eh. Matagal yung flight pa. Tsaka tapusan pa. Pagkabulok-bulok na.
Man?
So, tama-tama oh. Tawiran na yung mga bata, yung mga
Paglaga namin.
Te?
enforcer, kabilaan.
Paglaga, pag alis namin, di ka nang bumalik doon.
Yan, go na.
Ah, depende pa.
Uh, highway kasi.
<laughs> Kung kailan ko gusto.
Hindi, ibig sabihin yung trabaho.
Thank you.
Oo nga. Depende kung kailan ko gusto.
So, andito kami ngayon no, sa tinatawag na Old Bulatukan, no. Dami pa mga bunga ata ng rambutan doon, no. Ayan, mga marang, oh. Ay, ang dalawa, oh. <laughs> Sarap. <laughs> Oh, yan, sige. Dali din. Tabangan tanig kaon ng ilang marang. Ayan. O, sige, nay, unsa ba da? Unsa yung mga maayong pila may kilo anang durian pod? forty? Grabe, sad. Way hangyo? Ha? Ah, mga durian, no? Kanang gagmay may sulod pa gyapon na.
Na sir, oy, mo ni ang aransilyo sige patilawon kita niya ran.
Mao ba?
Leo, ika na polo na ko ni Kit ani ba?
Sabi po dana sir, oy.
<laughs> Sana din.
Greatest.
Ha?
Greatest, pang sampo na ako.
Pwede magsapo.
Bilangan mo na <laughs> para yung next, oh.
<laughs>
Kayo next.
Balik mo na yan kasi testing lang daw.
Ayan, pa, pa, pasampulan daw tayo ni ano.
Ay, sampo naman din eh. Ibitan, nagbalik siya, oh.
<laughs> Ayan, may mga mangustin, lansones, ayun na, rambutan.
Ayoko na.
Ayan. Ayun, no. Binibiyakan kami ngayon ni ano, ni sister.
Unsay, unsay kuha na natin?
Ayun, no, galing.
Variety.
Aray te, aransilyo.
Arancilio.
Aransilyo, ay, mapait.
Oo.
Mapait. <laughs>
Dili sir, tilawi lang karon.
Mapait yung aransilyo.
Basta mahulog.
Wala mo ikob.
Naa. Karon na eh, ablihan
Ano ba yung kob? Nakataob?
<laughs> Nagtakuto.
Arancillo niya kay Pait man dilin arancillo.
Yung kob ang masarap eh.
Yawa na sir, naka ang palaya na.
Ampalaya. Mm.
Yung kob ang masarap.
Kana kanang gulay, sa man na? Ligyan na. <laughs> Tawa si Inday oh.
Kuha na sir, oh, kani.
Ah, hindi ko nga ano.
Sige sir, tilaw yan sir.
Hello. Tingnan mo nga din kung matamis.
Mm.
Yan, tikman natin. May taste taste.
Harvest yan sir, hindi yung ano.
Ah, hindi yung hindi nakaw?
Ah, harvest daw ito. Hindi na ako.
Hindi taga. Pero
<laughs> Mm,
Tikman natin durian.
pero ang tabi ang pisuan sir.
yan, tikman nyo. Ang tamis.
Tama ito.
Grabe, ang tamis. Kasing tamis ko.
Muli ang kob.
<laughs>
Ah, mala.
Oh, kaway-kaway kayo dito.
Hapon na no.
Oh. Pa-shout out kayo ng mga ano nyo dyan, mga juwa nyo.
Ah, pwede lang ni thirty-five. Agoy.
Agoy.
Sir, agoy sir.
Oo. Agoy, sir.
Agoy sir. Agoy ma'am.
Agoy. Ayaw. Ayaw yo. Bata pa ko yo. <laughs> Ang tamis. Mga kadibdib. Grabe. Eh, galing sa punuan ng ampalaya ata yun eh. <laughs>
Ano kay magpalaya na bunga ron.
Mao.
Duri kan pa dyan, durian pa dyan.
<laughs> Lain na, durian na ang bunga.
Ah, asa to dapat mabalik ta pag variety ato.
Oh. Yeah. <laughs> Ako nagsawa yung mga <laughs> kasama ko sa ano sa <laughs> marang sa kadurian. Ang tamis nun ah. Kanang mga ingana oh, bis, bisag ka ng gagmay di na, na mga bunga na siya, ay na mga unod. Pero isa lang kabuok liso. Duha. Oo.
Kan
Yan, galing.
kani oh two point two point one.
To, to. Ayan. Tamis.
Masarap.
Sarap nga. Dala tayo, kainin natin doon sa hotel. Ayan. Ito, pulang-pula oh, mga kadibdib oh. Grabe. Ayan.
Ay, mga gusto kasi, oh.
Ay, mangustin, oo.
Yung
Oh, shout out, shout out dyan. Sige, shout out sa mga juwa, sa akong mga silingan, diha.
oh, shout out. Para panoorin niyo sa YouTube.
Oo.
Oo.
Tanaw mo sa YouTube ha, kaya ako nang ibutang. Yeah.
Wala, wala mapo.
Yeah. Ha?
Oo. Sikat na kayo.
Sikat na kayo. Yeah, oo. Ayan. Bebe, dali dire bebe. Tanaw dire kay magawas ka sa YouTube. Mm.
Kob, no?
Siya? Tamis, no? Oh, wala siya?
Ito. Di ba may gamay ang liso?
Ibang klase to?
Ibang klase. Dako-dako man ang liso sa
Ah,
Ay,
coke, sir.
ah, dako.
pero parang ano, hindi pa masyadong hinog to.
Hinog na.
Hinog na? Mm, hinog na nga.
Pero kulang lang.
Kani oh may um,
Mm. Mm.
O, naubos na nila. Pwede iuwi nila yan.
Mas matamis yung isa. Mas matamis yan.
Mas matamis ang aransilyo.
Saan?
Yeah.
Hindi. Iba.
Yeah, mas mas para sa akin ah, mas matamis to.
Mas masarap yun.
Ito?
Oo.
Yeah. Ayan. So ito, sawa kami ng ano ngayon <laughs> dito sa may highway.
Hindi na natin iuwi ito.
<laughs> Kainin na lang natin dito.
Kaya na natin.
Yeah, pwede naman eh. Dito na natin kainin. Pero pwede rin tayo magdala mamaya isa doon. Kung sino pupunta sa ano, Davao.
Durian kaninang umaga. Durian na naman.
Durian ngayon, tanghali.
Saba, sir.
Mm.
Bili na, sir.
Ayan. Palit na mo, sir, sa ako mga durian o mga marang.
Idol, lami kayo. Kami.
Ay lami kaayo.
Te, pag makapahalin ko, te, discount ha.
<laughs> Oh.
Boss, palit, tulo ka bok, boss. Tulo ka bok, one fifty.
<laughs> Ay, sawa yung isa doon, no? <laughs> Pati, pati daliri talagang dinidilaan eh. <laughs>
Kana patilawa siya, patilawa.
Ayan. Sawa. Asa may pagumangkon, oh, saya-saya namin dito mga kadibdib, oh. Kakawasak-wasak.
Dali, lingkod, ante.
Ah, lingkod ana, oh. Diha, lingkod ba, oh.
Di mo mo tapad sa artista?
Oh.
Sige na, be.
Oh.
Panagsalam ba ang artista mo agi?
Ana, oh. Oh, kantahan pa nga. Oh, kantahan ta pa ka. Sabak dere sako.
Sabak na rin, ano yan?
<laughs>
Sabak na diri.
Sabak na dere.
Sabak.
<laughs> Di bitaw kanang kalingaw lang ning ato ba? Oh, samtang buhi pa kita. Maglingaw-lingaw lang kita. Oh. So nandito na kami sa medyo nag-slow down kami dito sa Miral, ang tawagin Bansalan, dahil may piyesta ata or maraming mga ano eh, mga nagtitinda ng mga para pampiesta eh. Ngayon, ang hanapin naman namin <laughs> yung mangga. Yan na lang hindi namin na ano na uh, natikman, nakain.
Nakain.
Kasi nga hindi tagmangga ngayon eh.
Okay,
Kaya, kaya hindi kami nakabili doon sa mga bilihan, kundi marami ngayon, marang, rambutan, durian, mangustin, yan, may mais na yung purple, may dragon fruit pa, lansones, yan ang madami.
Oo. May dragon, may dragon fruit pa nga eh.
Pero yung mangga, mga one week na kami naghahanap doon. <laughs> Hindi namin matagpuan.
Yung pinya kagabi, nakakain kayo.
Pinya, hindi rin ako kumain na ng pinya eh. Kagabi, watermelon, yan.
Watermelon, yun.
Kaya ang hinahanap namin ngayon yung mangga talaga.
Yung mangga na lang talaga na.
Ayan.
Kahit ang motor na.
Kasi iba yung mangga eh, doon sa amin eh. Ayan. Ito yung kanilang Rizal Park dito.
Yung mangga doon sa inyo, hanggang manggang kano.
Oo. Mangga ka no. <laughs> Walang manggang Pilipino. Mm.
Dito kasi merong
Ano ba naman tong truck na to? At uh, pa-swerve-swerve naman.
manggang karabaw, manggang kabayo, manggang Cebu, may wani.
Mm, yeah, hindi alam. Itong mga mangga na to, ang tagal na rin ito eh. Ah. Slow down kami ngayon dahil nandito pa kami sa ano ng Miral, Bansalan. Labasan ng mga estudyante. Ayan. Hindi naman siguro kami abutin ng mga ano, three months.
Hmm. Lasang durian.
<laughs> Makikita namin yung mga mangga na yan.
Ay, durian pa pala. Naka
Durian nga yung nabili namin kanina. At saka marang.
Ma.
Ayan. Kaya saya-saya doon sa ano eh, yung binila namin eh, dahil game na game yung mga tindera ng mga ano doon eh. <laughs> Yung isa sabi niya, ano, maghanap daw siya ng donor na <laughs> ipin. <laughs>
Oo. Sa mga nakakapanood.
Kaya sa mga ano naman dyan, baka gusto niya mag-sponsor ng <laughs> ipin.
Baka naman.
Ibigay natin doon sa ano, tindera ng durian at saka marang. Davao na kami maya maya. Gagas up muna kami mga kadibdib dito sa Sea Oil. Ayan, marami rin mga truck na nagkakarga na. Tapos doon na tayong sa kotse at saka mga motor.
Ah, separate.
At saka wiwi na din.
Two thousand years later.
Dito naman kami kahit gabi na.
Ma'am, durian coffee, ma'am.
Ayan.
Durian shake, durian soft ice cream.
Pangalan nito. Bibili kami ng mga souvenir.
May pomelo na rin tayo dito.
Ayan.
T-shirt Davao.
Ano to? Durian. Mhm. Wala ba yung ano daw? Yung marang na flavor? Ano to siya? Ah, mangustin. Ayan, may mga ma- ano na rin dito. Pilihan. Ayan. Marami. two forty shirt. Mga pasalubong. Ayan. Mango bar. Durian nuggets. Saka to dito. two five.
Punilula. fifty small pack. Yan. Yes. So, nandito kami ngayon sa, ano pangalan nito? Apo ni? Apo ni Lola. May pinapatikim sa akin na yung, yung ito daw, oh.
Apo ni Lola Agong.
Sarap tatak Davao. Nice. Bagong luto daw to. Ayun, oo. Fresh na fresh, kagaya ko.
Ay,
Mm, ice cream. Yan. Tapos ito naman, yung pangalan nito, yung mga souvenir candy.
ah,
Oh, yan. Ah. Wa pa gani ko ka og ka og ice cream, imo na ko paninglan dayon. Grabe sa nimo oy. Mao ba? Eh kay butang taman sa kasakong YouTube oh. Ah, kaway kaway diha. Shout out, shout out. <laughs> Diha. Sige, ato ni siyang i-advertise dito sa amo.
oo.
Yeah. Naraman Media Digos. Digos na diha. Ang daming pinamili ah. Oh, yan.
Di Digo, San Francisco.
Oh, San Francisco, Agusan del Sur.
Agusan del
<laughs> Isa lang ako lang testingan kay basig gusto nila. Oh. Yeah, durian ba na siya? Tikman nga natin kung talaga masarap. Yan. Ah, ito daw, oh. Talaga, oh. Ito. Yan. Ito ba yan? Hindi ba matigas yan?
Soft, sir.
Ito. Ang kaning karton. Ano ba? <laughs> Sige, tikman muna natin yung ice cream nila. Ah. Kaway-kaway kagang. Hello.
Shut up.
Shout out ka, shout out ka. Shout out. So, ito na yung ice cream durian, oh. Soft. Ito na. Mm-hmm. Duri ice cream na chicken? Ano sabi mo?
Chicken ice.
Oh, akala ko durian na chicken. Ano ba yan?
Ah, may crocodile ice cream naman eh.
Mm-hmm. Sarap nga. Lasang durian. Mm.
Gulat ka kung lasang mangosteen, durian ice cream.
Mm? Sarap.
Two thousand years later.
Yes, so andito ulit kami kina Eileen sa Cheska. Oo. <laughs> Hi, welcome to my <laughs> to my vlog. <laughs> Hi guys. Ayan oh. Pasara na sila pero inabutan pa rin namin eh. Kaya kasi napaka-traffic doon galing sa yung papasok dito. Ayan. Kaya ito. Uh, nag-last ano na lang talaga kami, magsasara na talaga <laughs> sila. Pero siyempre, uh, customer is always right daw at saka sales din to, 'di ba? Sayang din naman, 'di ba? Oo, sayang. Kaya so ayan. Uh,
Silan si ma'am.
Ayan. Andito na kami. Mamimili na tayo isang sako si Rene. <laughs> O, sige, pili, pili, pili.
Saan gusto mo, ma'am? Ito.
Maganda yung yellow.
Bakit dalawa na noong nakaraan wala naman to si ano?
Naka-day off.
Ah, naka-day off ba?
Ah, sa labas
Oh, o, di ngayon kasama ka na sa vlog.
Hi!
Ay, ganon. Sige, piliin mo dyan, Ned, kung ano yung gusto mo. May kasama ng ano yan, sales lady pag ano, pag uwi natin.
Ano, ma'am?
Picture tayo mamaya, ma'am, sir, ha?
Yeah, picture tayo. Sige.
Sabi ko nga sa kapatid ko, dalhin ko siya.
Two thousand years later.
Nandito kami sa, sa McDonald's ngayon.
Isang cheese.
Yeah.
Ay, cheese na yun, di ba?
Damosa.
Cheeseburger.
So, ito kasama ko yung aking mga pamangkin. Yung si Madam. Ayan. At saka si Sister. At saka yung dalawa. Ayan.
Oh, sinong isang Coke Zero?
Ano gusto niyo po? Sige, mag-order na lang kayo dyan. Ayan. At siyempre, kasama din namin yung mga mababait, mga magagandang mga server. Hello! Yeah. Aha. Ayan. Dito naman kami manggugulo.